Jen.
Ay ka na eh.
Rush. <laughs> Tour guide namin ngayon. <laughs> Bawal kaya cellphone.
Ha?
Bawal sombrero. Saka ano, payong.
Saan yan? Saan ano?
Bawal flash.
Saan mo iiwan?
Baka meron sila dyan. Dito ko rin naman lalabas eh. Andyan eh.
Bag, bawal bag.
Bawal ba bag? Hindi. Pwede.
Maiksi lang.
38 times 22.
Ano to?
Ito pwede to. Maliit lang eh.
Ayan, pwede yan, Rosh. Maliit lang yan eh.
Ito.
Sombrero bawal. Makikita yung ulo ko. Bawal yung bag ni Rosh.
Oh, bawal maingay ha. Ba't bawal-bawal pag nila?
Baka kasi may kumuha ng ano eh.
Mga items.
<laughs> Oo.
Ako na yung cellphone ko, Rosh.
May bawal flashlight to. Bawal flashlight. Ako rin.
Ay, sige, malapag mo yan kung saan ha. Tara mo na, Rosh.
Pila. Ay, sa Aaron, no? Iniwan yung payong. Wala tayong guide.
Bakit kailangan ba?
Siyempre. Oh, laki oh. Picture na kagad yan, Rosh, oh. Kasi madilim eh. <laughs>
<laughs> Natatakot si Manalo.
Ha?
Mandalohan.
Sino? Alam mo, napanood mo na ba yun, Rosh? Eh, si Rosh eh. <laughs> Nakita, nag-iasa si Rosh. Yung sa ano, Night of the Museum. Napanood mo na yun, Rosh?
Oo, natatakot ka ba?
Paggabi dyan, buo ano yun, naglalakad yung mga yan. Diyan. Diyan. Paano? Dito daw muna tayo, paikot. May elevator din pala dito. Kung pwede tayo magsimula doon, pag ganun. May CR din pala dito. Oo. Ito Gallery 1, oh. Ay, wala hawakan yan, ah. Mga pillars, oh.
Nice.
Altar, Rosh. Sa simbahan. Laki, oh.
Galing pang Bohol yan. Unknown artist. Kahoy. Puro kahoy.
Ganda na, no?
Ang ganda na, no? Wala na yung kamay nito. Yung kamay. Unknown artist din. Puro pang Catholic ah.
Nice.
Ito. Altar din. Puro walang kamay. Ba't kaya puro walang kamay? Wala din tong kamay. Ito pillars. Pillars. Ano? Dito muna tayo. Diyan, mawala ka ha. Puro, ba't kaya walang kamay yan, Rosh?
Di mo ito ko daw.
Puro walang kamay. Oh, ayun, di tanggal. Ito lang may kamay. Oh. Di tanggal talaga siya.
Nice.
May picture ka na dito? Ha? Tingin? Pangit!
Gusto mo yung tumitingin.
At yung ano, malayuan. Kitang-kita yan. Dali, picture kita. Dali.
Nice.
Dito naman kami sa kabilang ano, room. Puro painting naman. Dahil ito yung pang ano, yung pang Semana Santa. Yun ba yun? 13 ba yan? 12? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Hindi. <laughs> Station of the Cross nga. Ba't 14? 14 ba yun? Oo. Oo nga. Next room. Puro painting din.
Nice.
Ano, Aaron? May natutunan ka ba?
Oh, yun si Jesus yun eh.
Hindi ka ba ano?
Hindi ba nasusunog yung ibang kaluluwa mo? Pag tumitingin ka sa paint?
Hindi.
Ikaw, Rosh. Pag tinitignan mo yung mga paint, hindi ka nasusunog? <laughs> Ang luma na nun. 19th century pa to. 900 years na yung iba.
Nice.
Laki na. San Antonio Abad. Pero may bungo. Tapos may devil. Ibig sabihin yan.
Nice.
Pwede natin to. Puro saint dito ah.
Ano, practice talaga siya.
Ha? Wala mo. May practice naman yan.
Practice next year na.
Okay lang yan.
Kasi parang
Okay lang yan. <laughs> Inspiring the Nation, Dr. Jose Rizal, National Hero in Art. Ano to? Oh, so Jose Rizal ba to?
Nice.
Don Ricardo Carnicero. Hindi naman sa Jose Rizal yan, ano? Hindi. Ayun oh.
Nice.
Daming painting oh.
Sabi napanood natin, yung
Daddy, next room. Daddy, next room.
Taas pa yun.
Daddy, next room.
Mamaya na.
Nice.